Dito ang pinakamaraming ukay-ukay guys. Magsawa kayo sa pamimili. Ayan yung mga ano, mga price oh.
Dala tayo ng basket.
Ayan, ayan yung mga mukha ng ukay-ukay oh. <laughs> Say hello guys. <laughs>
Ayaw ko mag-post kaya baka malaman ng amo.
Pamili na, pamili ng mga ano, mga gamit.
Dala.
Oh, ayan.
Basket mo te.
Ayan. Mga ukay mi guys kay wala may budget sa kuan. Isara na to biyat ang susi. Ay diha diha. Oh, sige. Iniwan namin ng mga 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 sweater.
Hindi ka magdala ng basket?
Unsa may akong paliton mo kay kwarta oy. <laughs> Nangukay tapos wala kwarta. See you later. Mamili muna kami guys. Kanya-kanyang hanap kung anong magustuhan. Oh, ayan. Marami talagang binta dito guys. Nagdala din ako ng basket baka may magustuhan. Baka, baka lang. Hindi ko alam. Ayan o. Sobra. Dito talaga isang isang building puro kayo ukay. Magsawa kayo. Wala, walang pera. Utangin ko na lang dito kung may magustuhan. <laughs> Ay, nako. Ewan. Ang ganda siya oh. Parang ano. Parang gusto ko siya. Try ko mamaya. Libre ang mag, mag-fit. Libre ang mag-fit. Walang problema. Pwede namang ibalik yan kung ayaw mo. Ayan, sobrang dami. Pili ko. <laughs> Walang pera pero maraming pera. Ayan oh, sila. Busy sila. Hi! Marami sila. Ang kulay. Ang kulay oh. <laughs> Tingnan mo ang kulay niya oh. Nakakaano. Pati yung suot niya. Tingnan niyo. Mahilig talaga siya oh. Tingnan mo. Ayan. <laughs> Ang happy namin. Mano lang yung kaligayahan ng mga tao dito. Ang babaw. Ayan. Grabe. Sa akin oh. Ano yan? Fitting. Tapos may jeans na square pants. Ang uso ngayon na square pants. O, diba? Bongga. Grabe yung mga ukay-ukay dito guys. Ang mga presyo naman oh, yellow, white, black, red. Iba-iba yung ano price. Depende sa color. O, diba? Yan. Si Senadora talaga. Senadora talaga. Kasi ang kulay niya oh. Talagang masyasyak ka sa kulay ng mga pinili niya. Highlight talaga. Diba?
За килограмм у вас?
Busy ang person, guys. Uwi na kami, nasa loob ng train. Ayan, yung mga dala namin, oh. Tapos may nakabili kami ng bulaklak. Money, money tree. Diba? Busy na ang life namin. Ito yung sa akin, oh. Kanya-kanya kami ng dala. Diba? Sa loob ng train, may mga tao. Kaya pauwi na kami, guys. Uwi na, Senadora.
Uso ang skin tone ni oh.
Oh, uso jud. Nice man pud ang skin tone good.
Dili sakit sa mata.
Dili, oh. Uwi na kami, guys. Thank you always for watching. Uwi na kami. Tapos na kami ng ukay. Kanya-kanyang ano, plastic. Okay ra. Okay ra eh. Thank you always for watching, guys. Pauwi na kami sa boarding house namin. Kanya-kanya sila ng bitbit, oh. <laughs> Ayan. Ang enjoy ng team namin. <laughs> Ayan. See you to my next vlog. Thank you always for watching. Bye.